Anong ganap sa mundo ng showbiz? Malakas ang radar ng mga netizen sa kung sino pang kapamilya star ang lilipat sa G M A. Ang ginawang batayan ng mga ito ay ang blind item mismo ni Mister Johnny Manahan na ngayon ay consultant na ng G M A Artist Center, na may lima pa mula sa kanilang organization will follow suit. At gaya ng kutob ng maraming netizen, isa raw sa limang yun ay si Kathryn Bernardo. F Y I, Kathryn is no stranger to G M A kung saan siya nagsimula bago lumipat sa A B S C B N. Siya ang gumanap bilang batang Marian Rivera sa Pinoy adaptation ng Koreanovelang Endless Love. Pero hindi ito ang catch, dahil kung totoo man daw na lilipat si Kathryn, hindi raw yun package deal. Huwag daw umasang bibitbitin ng aktres ang nobyo niyang si Daniel Padilla. Malaking factor din daw ang highest grossing film nina Alden Richards at Kathryn. So if ever, will this be another love team torn apart? Sa paglipat kasi ni Xian Lim sa G M A, natural na buwag na ang kimchi na tambalan nila ni Kim Chiu. Susunod bang mabubuwag ang KathNiel? Anong masasabi mo sa balitang ito?